Ayun po, sa episode na ito, ano po, mag-harvest po tayo ng mga paninda po natin. Oho. Yan, gawa ho ng nung nakaraan. Uh, ilang days na rin ho tayong hindi, weeks na siguro yun. Ilang weeks na ho tayong hindi nakakapagtinda po sa mga bahay-bahay po. Ay, nung lusong natin nung nakaraang araw, ay ano po, sabi, hinihintay daw po tayo. Oh, yan, salamat po sa mga bumibili po sa atin. Ay di ngayon po, kaya ho nagkagayon. Ay di po baga at puro sa deliver tayo napapapunta, hindi po sa tinda. Ay di ngayon po, uh, magtitinda po tayo. Oh, tapos yung iba po na mga suki pa natin na, ano kang tawag dun? Na binebentahan ay sila po yung nagpupunta dito sa bukid at matagal nga ho tayong hindi po nakakapag ano, nakakapaglako-lako. Oho, yan. Ay di ngayon po, dating gawi po na tayo ay mag-harvest po ng mga upo. Oho, yan. Oh, ito na po yung ating mga upo ngayon. Makakapag-add tayo ng pataba kasi tumitilo siya. Oh, oh yan. Oh. Dami ngayon. Oh. Yan na po ngayon ang ating mga upo. Halos nagpapang-abot na. Oh. Ayan. Halos nagpapang-abot na. Areho yung ate upo. Bigla na ano yung kab yung ating letting ano. Yan oh. Are po. Maigi rin po uling maitinda po natin. Oh. Nasan pa ang upo? Ano pa oh. Nagsisinilaki na rin nga po yung iba. Oh. Yan oh.
Nagsisinilaki na. Ito, pwede na to. Oh. Maganda po. At kumbaga minsan, hindi tayo makaharvest. Nagpapang-abot. Oh, yan. Oh, laki oh. Yan ang puguso na rin. Aba. Mapuguso. Ito pa oh. Ito isa oh. Liit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay na siguro to. Pambukas ulit. Ayun, ito. Maliit. Ito. Ay, yung isa, nagulangan na oh. Sayang. Hindi niya napansin. Pwede pa. Sayang to. Mm. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve piraso po. Pwede na to ba? Mabigat din. Yung po mga ganito kang lalaki. Yan, bukas pwede na ho yan. Sa, sa, para sa panibagong order. Sasamahan ho natin ng pechay.
Samahan din po natin ang singkang. Pichay at singkang. Sa mustasa po naman tayo. Sa mustasa po naman tayo. Mustasa. Atin pong pinaplastic na para ata-ata-ata doon na.
Ano ho yung ating ititinda, oh. Sama-sama na po yung sibuya, ah, ano, upo, at saka pechay. Yan, nain na po yung ating paninda. Matagal-tagal na rin nga ho tayong hindi nakakapagtinda ay. Week na po siguro, hindi laan days, ilang days, ilang weeks.